Uy, kumukulo na talaga, oh.
Oh, ikaw na nag-request.
Oh, wala nang kwan, dasal-dasal. Ha? Sablay, maligo ka nga ng kumukulong tubig. Sablay. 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 Uy, uy.
Oh.
May sinasabi yung mga followers natin.
Ano naman?
Maligo ka daw ng kumukulong tubig.
Hoy! Sakto, hindi pa ako naligo.
Oh, gagawin mo yan?
Oo, para sa mga followers natin.
Ha?
Sige na. Sakto, hindi pa ako naligo. Yeah.
Talagang gagawin mo yan?
Oo.
Oh, asan yung mga props mo? Pangligo.
Ayan na, yung mga gapoy mo na. Oh.
Ay, dyan? Dyan ka maliligo?
Oo.
Ha? Oh, anong masasabi mo sa followers na nag-request?
Oo, ikaw na followers ko. Dahil mahal kita, gagawin ko yung request mo. Mwah! Kumukulo na po ang ating tubig.
Hoy! Talaga? Talagang kumukulo na. Talagang ipapaligo mo yan?
Oo, lagi pa, boy.
Ha?
Uy.
Uy, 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 kumukulo na talaga, oh.
Oh, ikaw na nag-request.
Oh, wala nang kwan, dasal-dasal.
Dasal pa. Hindi. Kailangan natin magdasal muna. Okay.
Oh, talaga? Oh? Oh? Sigurado ipapangliligo mo yan?
Oo.
Uy! Uy! Ano? Ano pakiramdam?
Medyo
Ah? Oh?
Oh.
Oh?
Followers namin, para sa inyo to.
Uy! Grabe! Talagang pinangligo mo yung mainit na tubig.
Lagyan mo apoy.
Ha?
Lagyan mo na apoy. Oh.
Ha?
Oh, mga followers. Oh, ikaw na nag-request. Masaya ka na.
Ha? Hoy! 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 Di mainit?
Ha?
<laughs> No, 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 no.
Uy! Uy! Uy!
哎呦我的妈！
Oh, followers ko, masaya ka na.
Walang nalap na saya.
Ha? Ewan, sa ngayon wala pa. Ewan ko lang mamaya.
<laughs> Oh, sa mga naghahamon dyan.
Oh.
<laughs> Inahamon daw kayo ni Sablay kung kaya niyo yun.
Ano yun?
Oh. <laughs>